Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. So for today's video guys, nandito tayo ngayon sa Divisoria sa labas ng Tutuban Center para ipakita ko po sa inyo ang lugar ng night market. Lagi po nating tandaan na kapag pumunta po tayo sa mga ganitong lugar, dapat um, gumawa po kayo ng listahan kung anong gusto mong bilhin para mabudget mo ang pera mo. Kailangan magdala ka lang ng pera kung ano yung nakalagay doon sa listahan na yon na ginawa mo. By the way guys, my name is Renante Andaya. Ang aking content ay walkingtour. Kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, huwag mo naman kalimutan mag-comment, like, and share at mag-subscribe ka na rin, i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video.
Glass fifty na lang, libre na palagay. Ate kuya, tempered glass fifty na lang. Ate kuya, tempered glass fifty na lang, libre na palagay. Ate kuya, tempered glass fifty na lang, libre na palagay. Ate kuya, tempered glass fifty na Ate kuya, tempered glass fifty na lang, libre na palagay.
Alin?
Ate.
Ate, kuya, marami na kayong mabibili. Lahat ng klase, sampung-sampu. Lahat ng klase, sampung piso lang. Naghahanap po kayo ng mura, dito lang po ate, kuya. Talagang sampung piso nyo.
Paalala lang ng lahat, ano? So, bumili lang po tayo na sa tama lang po ha. Hindi yung bumili tayo, sobra-sobra naman ang mga damit natin sa kabinet. At sa sobrang daming pabango na binili mo at hindi mo na alam kung paano gagamitin. Maging wise po tayo sa pamimili kung anong gusto nating bilhin.
Ate, kuya, sixty sixty na lang po lahat ng klase. Top short, crop top, sando, terno.
Guys, pang girl. I hope na nag-enjoy po kayo sa ating paglakad-lakad ngayon dito sa night market ng Divisoria sa labas ng Tutuban Center. Mag-comment po kayo dyan sa comment section para malaman ko po kung talaga na appreciate nyo po ang aking paglakad-lakad dito sa night market ng Divisoria.
So ayan guys, sa mga hindi pa nakakaalam guys sa lugar na ito, dito po yan sa may Divisoria. Sa bungad lang po yan, simula sa Avenida, sakay ka ng jeep papuntang uh, Divisoria. Pagdating ng Tutuban po, do, dapat pumunta ka ng mga five or six hanggang gabi na. Nasa ano po tayo, night market. Sa labas lang po ito ng Tutuban Center. So ayan, kung tanghali ka pumunta, sa loob ka muna ng Tutuban at saka sa gabi naman dito sa labas. At syempre, kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, huwag kalimutan mag-comment, like, and share at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. See you in the next video guys! Bye! Abangan ang napaka-exciting na walking tour ko.